Para sa payo na maaasahan, kami na ang bahala riyan dahil kami ang inyong mga kapuso sa payo.
I mean payo. Tug, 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 tug. I love this, man.
Okay, ikaw na. Ikaw na.
Love Month na nga po ngayong February, mga kapuso, kaya mga kwento at suliranin sa pag-ibig ang ating pag-uusapan.
Hindi lang po yan, no? Chinese New Year na rin this Sunday. Kaya ang komplikadong love story ng isang pure-blooded Chinese at isang pure Pinoy ang ating matutunghayan. Panoorin niyo po ito.
Kami talaga to eh.
10 taon nang manirahan kami dito sa Pilipinas. Hindi naman naging mahirap sa akin ang mamuhay dito. Madali akong nakapag-adjust. Nagkaroon din ako ng maraming Pinoy friends, kahit pa pure-blooded Chinese ako. Isa lang ang tanging nagpapahirap sa kalooban ko ngayon. Nagsimula ito nang maging boyfriend ko si Andy. Nakilala ko siya sa school, parehas kami ng course, tapos parehas din kami ng subjects, ganyan. Tapos lagi kami nagkikita since parehas nga kami ng subject.
Lagi na lang tayo nagkikita ng patago. Let's make this formal. Sabihin na natin sa parents mo.
Babe, alam mo namang stricto sina Mama at Papa, di ba? Hindi sila papayag sa relasyon natin kasi wala ka namang dugong Chinese.
Babe, hindi ako papayag. Hindi nila tayo pwede hadlangan. Kaya ko silang harapin dahil mahal kita. Kaya sana maipaglaban mo rin ako.
Mahal na mahal din kita. Ma. <clears throat> Si Andy po, boyfriend ko.
Magandang gabi po, sir, ma'am. I'm Andres Marasigan. Please call me Andy.
Hindi na magandang gabi ko.
Ma!
Iho, maupo ka. Matanong kita. Taga saan yung mga Marasigan?
Taga Maynila ho. Doon po lumaki si tatay. Pero si nanay, laking Iloilo ho. Uunahan ko na ho kayo. Wala po akong dugong Chinese. Pero mahal ko po ang anak niyo. Handa ko po siyang ipaglaban.
Iho, hindi giyera ang puso ng anak ko para ipaglaban niyang pagmamahal na yan.
Ma!
Hindi oobra yan, Melen. Anong masasabi ng mga kamag-anak natin? So, susunod tayo sa family tradition natin. Makaalis ka na. Lubayan mo na anak ko.
Andy!
Bingin!
Papa naman! Napahiya na yung tao eh. Sana man lang nirespeto niyo siya.
Respeto. Kung gusto niya, respeto siya. Respeto niya yung tradisyon ng pamilya natin.
Yan! Saan kayo magaling eh? Sa tradisyon na yan, sa pinaglalaban yung tradisyon. Buong buhay ko, sinusunod ko lang kayo. Lagi na lang kayo nagdedesisyon. Sana naman ngayon, pagbigyan niyo ako, ako naman ang magdesisyon para sa sarili ko.
Kahotyo, ta!
Sabi nila, love knows no boundaries. Pero bakit ako nasa ganitong sitwasyon? Mahal ko si Andy, pero ayokong saktan ng aking mga magulang. Ano ba ang dapat kong gawin?
Una muna, palakpakan po natin yung mga actors, pati actresses. Unang hirit, teleserye.
I know, right? Perfect! Uy, nakalagay doon, 'Gwa ai ni.
Perfect.
Ayan, mga kapuso, napanood natin ang mga telenovela o chinovela, actually, istorya ni Ming Lien sa isang sitwasyon kung saan hadlang ang lahi at tradisyon.
Why?
Paano nga ba ipaglalaban ang pag-ibig?
Nako, yan po yung sasagutin natin. Kasama natin si Miss Maribel Dionisio, head ng Love Institute.
Love.
Good morning, ma'am.
Yes. Hi, Miss Maribel.
First and foremost, alam mo, swerte na nga yung couple eh.
Magandang umaga.
Dahil nagkaroon sila ng lakas na lumapit doon sa magulang.
Sa magulang, para i-introduce siya ng properly.
I've had 3 Chinese girlfriends na ayaw nila akong ilapit sa kanilang Chinese na magulang.
Oo. Baka iba yung rason. <laughs> Hindi, okay. Tatlong ex-girlfriend na Chinese.
Oo.
Pero mas maganda ngayon, huwag mo na lumapit.
Okay.
Huwag na lang.
Pag-usapan muna nung anak kasama yung magulang.
Pag-usapan na muna.
Para
Ah, talaga?
Oo.
iwasan din yung ano, kasi nakakahiya eh.
Iwasan.
Yung ganong klase, harap-harapan.
Ginulat factor nila yung magulang kasi.
Oh, hindi, alam mo na kasi may tradisyon at bawal.
Oh.
Eh, huwag mo naman, don't force the issue there.
Question. Ma'am, let's go back to yung tradition nga. Bakit nga ba bawal?
Ba't ayaw?
Kumbaga, bakit ayaw ng mga conservative Chinese
Oo. Chinese, that's right.
Oh, hindi naman, ang alam ko, hindi naman lahat ng Chinese.
sa mga Pilipino? Hindi naman lahat.
Pero it is, kasi if it's a tradition, kung talagang napaka-importante sa
No, hindi lahat.
Susundan talaga.
tradition, eh, tradition is tradition.
And
Kung gusto nilang, it goes down, yung parang yung mga ibang henerasyon, ganun din yung susundin nila na Chinese din. Pure Chinese, di ba?
Chinese with Chinese, that is true.
Half Chinese. Basta Chinese with Chinese.
Yes.
Bahala na kayo sa percentage ng pagka-Chinese, di ba?
Actually, pag pure...
so they can't do anything about it? Wala silang magagawa?
Meron.
Anong magagawa nila?
Ngayon, if they're of age already, hopefully hindi sila 18 or 21.
I like the voice. Uh-huh. Adult, yeah.
Kung over 25 ka na, lalo na kung over 25, at kilala mo itong partner na to ng at least 3 years,
Uh-huh.
Oo.
good friendship, pareho yung mga compatible kayo, similar values, at saka mature naman kayong dalawa, ipaglaban nyo.
Ipaglaban niyo.
Oo. Kasi, yes, basta, totoo, basta makakatayo kayo sa, yung parang independent kayo.
Kasi you can stand on your own two feet na, di ba? That's granted, may sarili ka ng trabaho at lahat-lahat.
Kasi marami sa mga Chinese, they will disown you later on eh.
Yes. Aha.
At hindi mo alam kung yung magbabuelta yon, baka after 10, 15 years. Kaya, kailangan handa kayo na kayo lang.
May mga friends ako na ano sila, parang after they chose the person that they wanted to be with, hindi sila masyadong nakikipag-usap with their family.
Oo.
So,
Madali. Sorry, madaling sabihin kasi na ipaglaban mo, pero...
It's hard to do kasi you're sacrificing your whole family.
Oh, pamilya mo, mahal mo pamilya mo, pero mahal mo din yung magiging, if ever, magiging
Di ba? Oo.
Hindi.
asawa mo dahil it's serious.
Pero kung baga, yun na nga, kaya over 25 na saan tayo eh. Yung ating connection, nandun naman yung pagmamahal sa pamilya, pero nandito na tayo sa punto na naghahanap tayo ng loved one, di ba, yung lifetime partner. So, maganda sana kung may suporta yung pamilya. Pero kung wala, eh, kailangan pareho kayo mature at saka true love talaga, tested over time, para kaya niyo yung mga challenges ng pag-aasawa.
Paano? Aha. What if you meet each other no 20 years old ka pa lang?
Right.
Would you say na better itago na muna yung relationship until you're 25?
High school, college, yung mga ganyan.
Oh, yeah. Pero mahal na mahal mo yung partner na yun.
Yan ang ginagawa ng marami, tinatago muna kasi
Okay, fine. I'm guilty of that. <laughs>
<laughs> Tinago ka ng mga ex mo. Pero, Minglian, sa katunayan, no, humingi rin kami ng mga payo mula sa ating mga kapuso sa Facebook tungkol sa iyong usaping puso.
Oo.
Ayon kay Dominador Casinilo, hindi hadlang ang tradisyon o lahi ang importante, nagmamahalan kayo.
Ah, okay. Ito naman, para kay Grace Dumalo Yumang. Kapag puso sa puso ang nagkakaintindihan, walang hindi malalampasan.
Love, love, love!
<laughs>
Kung si Alex Karaan Cueto naman ang tatanungin kung lahi lang wala masyadong magiging problema. Nasa tao yan kung paano i-handle ang isang relasyon. Pero yung tradisyon o kultura, medyo may problema nga yan kasi sa pagkakalam niya, kalimitang nagkakasalungat at ang kultura ng nagkakasalungat, yung magkakaibang lahi.
Kung hirap yan. Kakasalungat. Ah, okay.
Ayan.
yun.
Okay naman, Miss Maribel.
No, kasi importante or mahalaga, the trend is kung pareho yung kultura nyo, mas madali, syempre.
Yeah, that's true. Very.
Ngayon, kung magkaiba ang kultura, di pagtatrabaho na natin. Di ba? At saka yung paghahanda, ito nga, yung marriage preparation na sinasabi ko na 4 weekend seminars, dalawa tungkol sa relationship, may discovery weekend, may Kena ang CEFAM, at saka yung mga personal growth issues na gusto natin ayusin para noon talagang maganda ang
Right. Pero
Mag-jive kayo.
pagsasama.
paano sa mga, ito, para sa mga magulang na medyo, kahit pa paano makitid ang isipan, ano yung pwede mong maipayos?
Oh.
Nanonood sila ngayon, I'm sure.
Okay, magulang ni Minglien.
Yung mga magulang, eh kasi nandito sila sa bansa na to na maraming Pilipino, eh
Oo.
<laughs> Philippines.
syempre, may in love, di ba?
And that's exactly what I said to my father.
So, oh, <laughs>
Anyway. <laughs> I'm sorry, ah. I did. Pero ano, kwento ko later.
so sana nandun kayo sa China or sa Taiwan, kung saan man, para nun, di ba? Yung, pero, kasi meron din yung kapwa Chinese, hindi naman ibig sabihin hindi nag-aaway, meron din.
Ay, nako.
Kasi meron yung Chinese culture, meron din yung family culture ng bawat Chinese family din.
Grabe.
So, ganun din yung pag-aayos at pag-uusap. Napaka-importante yung paghahanda para similar core values. At hindi lang yung keeping the tradition, pero totoong pagmamahal at compatibility.
So in a nutshell, kailangan mature sila.
Importante.
Mga 20 plus years old na sila.
They can stand on their own two feet.
More than 25 years old.
They know what they want na hindi na sila medyo
Oo. They have their own life already. Aha.
Financially stable na sila.
financially stable.
Okay.
Okay.
So,
Similar core values and love, yun nga, love has been tested over 3 years. That's why we have this book, Thinking of Marriage. My husband and I put it out together. All the parang
Yan.
love, relationship, and intimacy.
questions you have to
There you
Intimacy.
answer.
go.
Highlighted intimacy.
Ayan. Alright.
Yes.
Maraming salamat, Miss Maribel Dionisio. Thank you so much. Salamat din sa ating mga kapuso na nag-post ng kanilang mga payo kay Ming Lian sa ating Facebook page.
Thank you so much. Pati mga kapuso, tandaan, sa larangan ng pag-ibig, kailangan nating maging matapang. At sana'y sa bawat hakbang, meron tayong natututunan. Ah, diba?
Yeah? Di ko na makwento yung sinabi ko sa tatay ko, pero sige mga kapuso, unang balita na po tayo.